So ang punta natin pala ay pupunta tayo sa palengke dahil inutusan tayo ni Buntis. Mamalengke tayo ng mga gulay kasi mag sisinigang daw siya later. So pupunta tayo sa may Luksuhin Public Market. Dito lang yan sa Alfonso, mga ilang minutes away lang naman. Gamit nga pala natin ang ating napagkakapoging si ADV 150. Sana may gulay pa tayo maabutan, no? Do hapon, hapon na kasi, pero meron pa naman siguro. So kakanan na tayo dito papuntang Luksuhin. Pag diretso mo ito sa Nasugbu. So ito is Luksuhin. Kanan na tayo. Sana meron, no? Merong fresh. <laughs> So alam ko one way to. Hindi ka pwede bumaba dyan. Sa kabila pa tayo bababa kasi one way yan. So Alfonso Public Market. Oh, dito tayo kakaliwa, no? Sana mura na yung gulay ngayon kasi grabe yung mahal ng gulay. Ito, ito mga goods. Ang tagal-tagal na ano yan. So, ayun, yung gulayan. Gulayan, Aling Nena. Saan tayo bumili ng gulay? Ay, shit. Siksik lang tayo. Saan itong parking? Tarara. Kalahati lang. Ilang piraso yon? Depende sa laki, no? Wala eh. Yeah. So naka 210 tayo doon. Pero nakompleto naman natin. So natin bibilhin ay tinapay pang merienda.
Halos kompleto na rito sa Luksuhin. May dito yung mga manok-manok nila eh. Saka yan, meat section. Pero dapat umaga ka kumuha para fresh na fresh. Ito yung mga dry nila goods. Ito yung mga balani. Elementary pa ako, may balani na. Grabe. Tagal. Balani store. Diyan kami bumibili ng mga, kung familiar kayo sa laruan ng mga bata, tirador. <laughs> Diyan kami nagtitirador. Diyan kami bibili ng mga lastiko, mga kwero. Yung kwero, yung pinaka lalagyan mo ng bala. So, dito yung bilihan ng tinapay eh. Saan ba yun? Maliit lang kasi yung pwesto nun. Ito dito yata. Malunggay ito. Alam ko kung malunggay. Dito nga ba? Makalampas tayo. Ah, dito, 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 dito. Yan oh. Diba? Tararara. Yeah. Lima nga nito, tapos lima nitong Spanish. Ano yung nasa pinakailalim? Ano yan? Ah, lima rin nun. Ito ba may palaman? Oo, sige. May palaman ba to? May palaman? Ah, OB cheese. Ay, ano to? Ha? Ano nasa gitna? Ano yung nasa gitna niya? Ah, sige, lima rin yan. Thank you. Uy, hindi na kasya. Hindi na kasya ang ating pinamili. Buti na lang. May box tayo.
Malunggay pandesal. Hey, tapos na tayo sa lahat ng ating mga bibilin. Merienda <laughs> sunod. So, dito na natin tatapusin ang ating super mini vlog. <laughs> Ang ating palengke day. See you next ride.